Punta mo?
Oo.
O, kaway muna tayo sa vlog ko. Ano na, tumataas na rin yung subscriber ko ngayon.
Astrodome lang naman, diba?
Good morning mga kadong. Magandang umaga sa ating lahat. Ayan. Tayo naghahanda at mag charity ride tayo ngayon. Pupunta lang kami sa malapit lang naman sa Olongapo, West Tapinac. Yan. Ito yung lugar ko. <clears throat> Maraming salamat pala kay Labi Vlog. Madam, maraming salamat sa suporta. Team True Love, maraming salamat. At sa iba pa, hindi na kayo maisa-isa. Yan. Maraming maraming salamat sa sumuporta sa aking munting channel. Yan, mag-antabay na lang tayo mamaya sa biyahe. Update update lang tayo.
Ay, nanonood ba si Tangke ng ano?
Ano?
Tangke ng ano?
Ano? Hindi.
Ay, patay.
Namatay pa. Ayan, tuloy na kami.
Maaga mo masyado. Wala pang alas 7.
Kasama ko si Mrs. at mamalengke daw.
Ba? Magkagasolina ka muna?
Doon na sa ano?
Ha?
Doon na sa yan, tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy.
Wait ko na, na. Hindi ko pa narating yan.
Ah, Olongapo lang yan. Ah, dandahan lang tayo baka ano, madulas.
Ba't wala yung
Ang hina ka mo ng signal ngayon ng ano, connection ng data.
<laughs> Madaya ah.
Yeah.
Dandahan lang.
Yes, thank you.
Try mo kasing mag-load ng ano, ay, mag-load ng malaki.
Ano? Wala nga pang load eh. Ano?
Para hindi ka na maubusan lagi. Budget ka.
Naku.
<laughs> Na sa akin pala. <laughs>
Police. Shout out sa ating mga kapulisan. Good morning, good morning.
Kalimutan ko mag-ano ng ano, no?
Ito ang sentro ng aming barangay.
Microphone ba?
Ito yung sentro ng aming barangay. Mga baka. Mga baka. Ito yung cover court to.
Baka.
Yan. Walter Mart. Walter Mart. Ayos man. Ay, pala eh. Dahan pala eh. Magulat yun sila.
Hmm?
Magulat yun sila. Nakita na naman nila yung cute.
Busy yung mga kapulisan natin ngayon. Panay ang ano. Busy ang ating kapulisan. Hindi pa busy ang kalsada. Dahil maaga pa lang. Dinig kaya yung mga sinasabi ko, mama?
Ha?
Dinig kaya?
No?
Okay, kailangan sumigaw. Go!
Hindi.
Si Kulot yun, si Kulot.
Hindi ko marinig sabi.
Hindi mo nga marinig. Okay, nandito na tayo sa meet up area. Oh.
<laughs> Wala pa.
Wala pa yung mga kulukoy, oh.
Ikaw palang nag-iisa. <laughs> Abay. Chat mo na lang sila.
Oo. Yan mga dong. Ayan, oh. Dalawa pa lang kami. Hinihintay namin yung mga kasamahan namin. Wala pa. Busy yung area ngayon dahil darating daw si Cong Bosita. Mag-conduct daw ng seminar dyan sa Cover Court. Ayan. Papasyal dito. Sarap sana makaka-attend, kaso lang may charity kami. Yan, antabay-antabay lang tayo. Update lang tayo mamaya kung anong kaganapan sa biyahe. Yan. Yan ang kasama ko, Julius Lim. Shout out, good morning, pare. Nasa likuran namin ang Jollibee at saka police station, municipal city, munisipyo ng Subic, Subic, Zambales.
Tabay-antabay lang tayo sa mga kasama namin. Hello, good morning. Kaway naman dyan sa vlog ko. Maliwalas pa ang panahon. Sana wag umulan dahil lalong babasa yung kalsada. Madulas. Tabay lang tayo mamaya sa kaganapan sa biyahe. Ito, may nakita akong tropa. Si Pusa. Ang punta mo? Oo. O, kaway muna tayo sa vlog ko. Ano na, tumataas na rin yung subscriber ko ngayon.
Astrodome lang naman, diba?
Yan, ito guys. Nakarating din kami. Andito na kami ngayon sa event. Yan, si Pops Johnny. Ano, hindi kasama? Ayan na nga, nakatutok nga sa'yo, oh.
Sa charity po ngayon, kahit umulan, na sa mga dinadaanan po namin.
Tapos, sabihin mo, hindi.
So, salamat sa pag-attend po ninyo, sa time po ninyo kahit na Saturday ngayon ng araw.
Lugaw. Ha?
So, salamat sa patuloy na pagtulong. Tsaka, patuloy po natin suportahan at pagsuporta sa mga charity na gagawin po namin.
Dito mag, ano tayo dito.
Reserve po ng ating pong charity for R3 Region 3 po. So, pwede niyo po akong kontakin. Or kung hindi niyo naman po ano, pwede po kay Mama Jane Lu. Siya po kasi yung doon sa ating pong DCBJ North. So, lahat po ng sa schedule, so pwede po sa akin. So, salamat po at magandang araw.
Ayan po. Sa lahat po ng bumubuo ng sa inyo, para naririnig po sa charity event ito. Salamat po, sana po
Hindi na ako mag-iingay. Hindi na ako mag-iingay, maingay na eh.
God bless po sa ating lahat. Good morning po, good morning.
Ayan, thank you po sa ating pagtulong. Tatawagin ko na po ulit ang President ng Olongapo Chapter na si Pres RC para ipakilala ang ating dalawang beneficiary.
Lugaw, pampawala ng lamig. Lugaw, mamaya ka na. Tara, saan sila? Tara, nandun sila oh.
Sa beneficiary po natin si Bro Gasolina at si Luis Lemon Silva.
Saan Marvin? Ha?
Bali, sila po yung bibigyan natin ng tulong mga sa
Yan si Vice. Nakalugaw na.
Ayan, maraming salamat po, RC Mayo. So ngayon, ganito po ang ginagawa namin sa aming sa CCPGA North Alliance. Yung meron po tayong box dito sa gitna, tapos pipila po tayong lahat, papasok, tawagin natin, simula ni National President Sir Dax, Dakanay, pila na po tayo, ERUP, lahat, pati OBR ninyo, pila po tayo, kahit magkano po yan, kahit piso yan. Mahal. Later, Sacred Heart Riders Club, nakapila na ba kayo? Yun! PRC Bataan. Maraming salamat sa mga nagsuporta sa kanilang charity last week. Andiyan na rin ang Sacred Heart Riders Club Zambales. Invite nyo lang po sila Ma'am Zwin. Napakasipag po niyan. Ang AURS Aguila Riders. Maraming salamat sa inyong suporta. Baka merong hindi pa nakapila dyan, ha? Walang maiiwan sa upuan. Kahit magkano yan, basta nakatulong.
Anong pinili?
Itong mga tao, mga masipag, kahit ulan, tumutulong pa rin.
Sipag at tiyaga para mayroong malaga.
<laughs> Yun lang. Ay, vlog to ha. So guys, andito na kami ngayon sa West Tapinac. Tambay-tambay mo lang ako sa likod. Tambay-tambay muna. Pasensya na kayo kanina, hindi tayo nakapag-video sa biyahe. Gawa ng malakas ang ulan. Mababasa yung cellphone natin kaya hindi tayo nakapag-video. Nakapag-open na tayo ng camera, nandito dito na sa mismong event. Tabay na lang mamaya. Pag umulan pa to ngayon, pag uwi hindi rin tayo makakapag-video. Ay, itong sa likuran ko, school yan. School. Ito yung palaruan ng mga bata. Ay, antabay na lang tayo mamaya. Update na lang tayo mamaya. Nakailaw.
Dito guys, hindi na ako nakakapag outro. Maraming maraming salamat sa lahat.